Ala? Why are you following me? Hi guys, good morning. So today we're here at Saint Vincent School of Maddela, Quirino. May kukunin lang kami.
Proud Vincentian.
<laughs> Okay, so I'm going to show you the school. This is the school.
Good morning po.
Good morning, ma'am.
Puno na kayo, ma'am. Dali lang po, ha.
Sige po, ma'am.
Miss Heart, parang kung sa amin, parang banana cue lang pag kami gumawa. Pero pag si Miss Heart po gumawa, kuya, gourmet!
Magpipirma ako dito, ma'am.
Yeah, three copies. Ay, ang tawag dan? Three, oo, three copies. Kumusta na?
Okay lang, ma'am. <laughs> Po.
<laughs>
Thank you, Ma'am Fe.
Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta, Garod?
Kay Ma'am Ellen. Sige na, lakasan mo ang loob.
Okay, in check. Hoy, nagmi-meeting sila. O, paano yan? Okay, finding front. Hi, Ma'am Sally!
Hi!
Ayoko magpakita sa'yo.
Payola na. Yes, what will I say? What will I tell them?
Hello, hello, goodbye, goodbye, ganun. Hello, good...
Hello, please support uh, this page, I this YouTube channel,
YouTube channel.
Pet.
Vash Singpet on YouTube.
On Facebook.
Please do not forget to click the like, subscribe, and also give your comments. Thank you.
And
Oh, and do not forget also to click the notification bell. Please support Vash uh, Singpet, guys.
Plastic.
Ala? Ang liit na nakakainis camera.
Pumayat ka. Pumayat ka.
Diet ko.
Ang galing mong sumayaw. Yung ganun-ganun.
Nakakainis, hindi ko maano. Hindi ako marunong kumanta.
Actually, nagbiyahe siya kaninang madaling araw. Tapos nag-ano siya.
Mukha kang pera. Ah?
Hoy!
<laughs> Doon, nagbiyahe siya madaling araw from Bayombong.
Bakit kinuha?
Tapos, punta kasi kami ng ano, punta kami ng...
Buti na lang may five star na. Bye-bye.
Bye-bye. Bye, Ma'am Sally!
Mag-iingat kayo. Best of luck sa
Future
Yes, ma'am.
mga future years na kung ano man yung tatahak.
endeavors.
Pag wala na akong trabaho, kunin niyo ako kahit taga-paypay lang.
Ma'am, mag-subscribe ka sa channel ko.
Ganun.
Tagalinis okay lang.
Ma'am, kayo din.
Ah?
Ma'am.
Tagali.
Five, may six thousand Vash.
Vash.
Oh, so much.
Vash underscore.
Walang underscore.
Basta Vash Sing.
Vash Singpet lang. Bye!
Official na yun. Ay, ingat kayo.
Bye-bye. Ano? Paano ko?
So, we're done. Nakuha na namin ang kailangan kunin.
We're done.
Thank you, Saint Vincent School.
So, okay, let's go.
Okay, so now we are going somewhere. We're off to Santiago!
Cebu!
Santiago.
<laughs> Okay, so andito po si Jessica Soho sa likod.
Lilipad ang aming team. Kami ngayon ng Cebu.
Cebu nga na eh.
Cebu nga na yung order dun o kayante. <laughs>
We're here at Land Bank Cabarroguis, Quirino.
Ay, kaba.
So there is Ate Bona and Mara.
Hi!
Hi!
Good morning! Kiss Tinang.
Si Totits pa.
Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Oh.
Hawak mo yung kamay ko.
Ang gustong pantalon ni Majo.
Hi!
Yun! Go!
Bag raid. We're going to do a bag raid later. So, stay tuned!
Ano nga ba nasa bag ni Amo Mara pala?
Kain mo.
Ano kaya ang nasa bag ni Teacher Jonah?
Be right back. Ano?
Empanada.
Away na sila kung ano bang kakainin.
Wait lang, wait.
Tas isang ano, Sprite. Tas dalawang rice.
Mara, ano sa'yo? Saan doon? Ituro mo nga. Saan yung gusto mo dyan? Ate, isa nga dito. Isang chicken ball, kikiam, tapos fish ball. Madagdag dito, oh. Parang mas bang ibang in. Dito yung pagkain mo. Halika. Nasuya ako sa kinain ko. Tsaka masyado siyang fishy yung lasa niya ngayon. Thank you very much. Ha?
May medyas na po?
Foot sack pwede?
Opo, pwede.
Ito po, oh.
Oh, pero paano garday? B R P A siya. Kay Bless na. Hingi na siya.
Nay, natanggal naman mo.
Pwede na siguro.
Dito, upo ka dito, dali! Wow! Oh, kapit ka dito, oh. <laughs> Wow! <laughs> Wow! Wow! Isa pa! Halika! Oh, tara doon, oh, sa kabila. Oh, drive mo. Wow!
No. Bye-bye!
Ay, yeah, mama, suntok ko mama mo. Again. Wait.
Di pa kasi ako nagsuklay. Akin ay one week na walang suklay. <laughs> Braso is <laughs> Nakala ko iipitan mo. Where are we going? Kanya relax lang siya.
Kaya parang relax ka. O gusto mo sa
Ate, hindi ka pa nag-hi sa vlog ko.
Hi, vlog!
<laughs> Bakit wala yung iconic mong ano? <laughs> Layo ko ng
Hoppers, ma'am. Hoppers and
Bingsu.
Anong favorite mo?
Honey Dew.
Diyan ka na, oh, sa rice mo.
Wait, alam mo bang tong short ko na to ngayon lang ulit nagkasya sa akin? May allowance.
Kaya, kuwan, sa kwan ka na lang.
Pwede, ay, pwede walang rice. Shrimp na lang.
Ano pa po?
Tapos pwede iced tea yung kasama.
Pineapple.
Iced tea. Pwede mag-upgrade sa drink.
Bulgogi.
Yes, ma'am.
Beef bulgogi.
Large size ko na, ma'am.
Oo. Pati yung japchae kanina na regular, pwedeng large iced tea na lang.
Large, sige po.
Thank you so much.
Ay!
Okay, so today we are going to do a
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan.
bag raid.
Inang!
Yes.
Tinang watch ako. Kanina, ayaw mo sila tita.
Ay, i-watch mo yung video na.
Masha and the Bear. Ito na lang, oh, see.
Oo. Sige.
Ko na yun.
Tapos, eh, kung ano-ano ibibigay sa'yo mga sabon, pampaganda, ganun. Tapos,
Alam mo yung hipag ko na yun.
Ay, yan, oh.
kaloka.
Okay,
Budol yan.
Madaling mabudol.
we're going to do a bag raid.
Ay, San Kinori?
Okay, disclaimer guys. Wala pa kaming anak.
Right now, we are currently here at Bonchon, Santiago
Gusto mo sana doon.
Santiago.
City.
Away na kayo ni Dada.
So, meron kasi siyang bit-bit na bag. And I'm curious kung ano bang laman ng bag niya.
Si Tinang mo, hi ka doon.
Disclaimer lang guys ha, wala pa
Hi ka doon, oh.
Buntis siya. Nagsasalita siya mag-isa.
Shout out kay Auntie Tina Galapon. Hi, Tita.
Sunugin ka.
Okay. Oh, so dapat hindi ito mawawala kapag
Ready
Tagal naman ng watch mo.
umaalis kayo ng bahay.
Dali, wala namang sound.
So, <laughs> tubig.
First turn.
Tumbler inside the bag.
Ayun.
Bakla, nandito yung mic.
Pangit.
Okay.
Pangit
One Lodi.
Sabi sa
Okay, the next one is...
Okay, the next one Dede.
Two years.
Mama Nor.
Okay, dapat may dead.
Mo. Okay, next ay meron siyang
Mga
Kanino pangalan yun?
pouch
Kay Kuya.
damit.
na may lamang diaper and
Pwede na pa.
May lamang diaper and sun.
Na wag wag.
and sponsored by Unilab. Ang cute kasi mukha ni Peppa Pig.
So guys, ate, magkano to?
Tawag-tawagan. Mababan.
four hundred pesos for six packs of Unilab one hundred. Unilab <laughs> one
one hundred fifty.
Baka naman, Unilab.
hundred. Unilab, pakigalaw ang baso.
Baka naman Unilab.
<laughs> Okay.
Baka may Myra kayo.
Uh, next, speaking of, Myra
Myra E.
Sorry.
Baka naman.
lotion ni Janelle. One ay inside, we have Milk.
Yung binigyan ni Kuya nun ay
Grabe itong
Milk ko pambili
sa...
bag ni Janelle.
kay kamo. Bakit wala yung sabon mo, Jonel?
Bag ba to or Durabox?
Ha?
Yung sabon mo na tubig.
Ay, asan na yung sabon? Ay, nasa sasakyan.
Wala nang next, Ian Darcy.
Ulit pala dito.
Oh, diba? Kasi hindi siya naliligo kaya kailangan niya ng pabango.
Carry. Sa pabango na lang tayo bumawi, guys.
Next, meron tayong pouch. Oh, ito nga ang itabi. Ay, hindi. Next, next, ano na lang to, next.
Wag na. Oo. Mabigat siya, guys.
Dalawang wallet na walang laman.
Ano bibili natin?
Ah, meron.
Aircon?
Mga I Ds nga lang.
Ay, ibang vlog na yan.
Ayun, maganda yung
What's in my wallet?
Hmm, baka sabihin nila kaya kaya.
Sige, next natin.
Charger cord. Charger ng relo, pero yung relo wala.
Charger. <laughs> Hindi ko pa na-charge.
Oh, ayoko ah. Power bank.
Your phone.
Na, bakla, ano to?
Hindi ko alam.
Mamaya ako na naman interior
Ate, kung ano-ano laman ng bag ni John.
Uy, sinushoot yan ng dalawang bata.
Takip ng pabango.
Of course, ball pen.
Tell me you're a teacher without telling me you're a teacher.
Mayaman, sila may pera, ako wala.
Okay,
Kaya bakla.
G-Tech.
scrunchie.
G-Tech baka naman.
Sabi kasi ni La, sabi, sabi kasi ni Mama Irene, pag um,
Okay, kung makita niyo si Jonel, tumatanggap siya ng barya.
Oo, kasi wala na kaming pera, guys.
mag-graduate, huwag kang
That's all.
For the bag raid.
magbibigay.
Saan mo nabili yung bag mo?
Lalo na pag, pag yun pala mama kasi gano'n,
How much?
Ah, parang one thousand something.
matipid sila talaga.
Oo, one thousand each.
Kaya pala
Actually, ang ba itong bag na to ay Lucky Charm namin. Meron din ako isa sa bahay.
Si Eileen natatilaga ka, hindi ito.
Ay, pasa niya ako doon.
Pinasa niya kami
Isipin mo.
Ba yan?
sa boarding.
Pati si Kuya Ben, yung pag meron.
Okay, that's it for the bag raid, guys. That is the highlight of my
kaya nga kumakain sana
Okay, tignan mo na ate.
vlog for today.
Tignan mo na.
bata eh.
Okay, montage.
Ah, di ba? Ang galing.
Nalubog.
Okay, ibalik na natin siya, guys. Nakakahiya.
Tita?
Chowking na sa
Last month ah. Gusto ko ng Chowking.
Ma'am, mag-a-add ka pa ba ng kwan? Ito kasi yung large ice cream. Mag-a-add ka pa ng isa, ma'am.
Yun po yung ninety. Hmm, hindi kami nagkain nawa, nagka nawata.
Nawata.
Ito, check mo mo. Tita, Pansit ng Korean.
Ano ba yan?
Dami-dami.
Una for today. Extra large, grabe.
Thank you po. Okay. Hala? Why are you following me? Run, run! <laughs> So guys, mag-unboxing. Joke lang. Kumusta ang braski? <laughs> Leg ko, be.
Mm. Mm. Basura.
Dapat eh, ganyan. Pang thumbnail. Babay ka na kay Totits.
Ingat.
Hi!
Hindi pa lang. Baba pa yung
We just got back home, so I think this is where I'm going to end the vlog for today. <laughs> Thank you for being here with me. Don't forget to like, share, and subscribe if you felt at home. From my little world to yours, love, Vash. <laughs>